Isang uh, mapagpalang uh, pagbati po ng uh, inyong lingkod, Kuya Mamo po, at uh, muli po tayong nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang uh, magbigay tayo ng uh, anumang opinion ano, at uh, kuro-kuro patungkol po dito sa mga issue political na nagaganap uh, dito po sa ating lipunan. Pero bago po tayo tumulak mga kababayan sa ating pag-uusapan sa gabing ito, ay uh, binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at maging ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat. Magandang uh, gabi po sa ating lahat. At uh, naway uh, nasa mabuti tayong kalagayan uh, sa araw na ito. Well, uh, pag-usapan natin ngayon mga kababayan, uh, politika pa rin sapagkat uh, dalawang uh, tulog na lang ay uh, halalan na. Well, ang uh, sentro mga kababayan ng uh, pag-uusapan natin ngayon, uh, ito pong uh, natitirang uh, uh, kandidato ng uh, P D P Laban, ano, dahil uh, ito pong uh, tatlo, si uh, Senador Go Bato at ito pong si uh, Marcoleta ay uh, talagang uh, ito na po yung uh, uh, solidong uh, susuportahan ano, ng uh, pamunuan ng uh, Iglesia ni Cristo o kaya naman ng uh, grupo ng Iglesia ni Cristo. At uh, ano nga ba, ano na nga ba ang mangyayari dito po sa pito? At uh, ito po mga kababayan yung ating pag-uusapan ngayon at uh, magbibigay po tayo ng mga opinion ano ho, hinggil po dito. Well, uh, unang-una ay uh, dismayado talaga maging ito pong uh, mga Duterte, ano, itong Duterte family. Bagamat uh, inaasahan nila na talagang uh, susuportahan na sila ng uh, pamunuan ng uh, I N C, pero wala tayong magagawa. Ito na po talaga yung uh, naging desisyon ano, ng uh, pamunuan ng uh, Iglesia ni Cristo at uh, tatlo lamang po ang uh, kinuha dito po sa P D P Laban. Ano. So, ano na po ang uh, maaaring asahan ng ating uh, mga kababayang uh, sumusuporta dito po sa mga Duterte? Gayong uh, yung uh, pitong natitira ay uh, tila uh, wala na talagang uh, magagawa. Ano ho, kumbaga mahihirapan na po talagang pumasok o makapasok ha, dito po sa uh, Magic twelve na maaaring manalo uh, sa halalang gaganapin na sa Lunes. Ano ho. Dahil uh, ito pong pitong ito mga kababayan, alam naman po natin na kahit na anong uh, survey firm ay uh, wala pa talaga, wala po talaga pumapasok sa kanila, lalo pa ngayon na hindi na po hindi na po sila kasama o hindi sila kasama doon sa mga kandidatong uh, senador na bibigyan ng uh, konkretong uh, uh, suporta nito pong uh, Iglesia ni Cristo. So, dismayado mga kababayan, no? Dismayado talaga dahil uh, inaasahan din ni Sara Duterte na talagang uh, ito pong mga ibang uh, aspirante ng uh, P D P Laban ay uh, mananalo rin dahil uh, malaking uh, bagay ito para sa kanila, sa kanya lalo na, no? Dahil uh, talagang uh, ngayong uh, malapit na po yung uh, uh, impeachment uh, trial para sa kanya ay uh, talagang uh, mahihirapan na talaga siyang uh, makaahon uh, sa ganitong uh, sitwasyon. Dahil uh, mga kababayan, just in case na ito pong uh, tatlong ito ng P D P ay mananalo, ay uh, idadagla, idadagdag lamang ito doon sa mga dating uh, uh, mga senador ano, na pabor kay uh, Duterte pa rin, kay Sara. Medyo mahihirapan na talaga silang uh, kumuha ng uh, bilang at uh, at least uh, sana makakuha sila ng mga siyam, ano, na kaya o kaya sampu na uh, uh, senador na maaaring bumoto dito po kay uh, Sara Duterte, just in case na magkaroon na po ng uh, verdict o kaya naman ng uh, uh, paghuhusga, ano, dito po sa kasong uh, papalooban dito pong uh, ating uh, Vice President Sara Duterte. At uh, sino-sino nga ba ang uh, mga natitirang uh, medyo angat-angat ano, sa survey? Uh, Philip Salvador at uh, yung iba pang mga kasamahan, sina Bondoc, uh, sina uh, Rodriguez, ay uh, talagang uh, hindi po nakakatikim yan ng uh, magandang uh, resulta ng uh, survey. Lalo na ito po mga kababayan, ito po si Quiboloy, ano, dahil uh, malakas ang uh, kumpiyansa ng uh, mga Duterte supporter na ito pong uh, kandidatura nito pong si uh, Quiboloy ay susuportahan ng uh, Iglesia ni Cristo. So, dismayado rin mga kababayan ito pong mga miyembro ng K O J C sapagkat uh, talagang uh, wala pong suporta ito pong uh, Iglesia ni Cristo dito po sa kandidatura dito pong si Quiboloy. So, bakit nga ba? Ano ho? Dahil uh, marahil mga kababayan, ito ay uh, opinion ko lang, ano ho? Dahil uh, biblically ay uh, magkaiba po, magkataliwas po ng uh, paniniwala, ano ho?
Uh, ito pong uh, Iglesia ni Cristo at ito pong si uh, Quiboloy, dahil uh, malaki po ang uh, agwat ano, ng uh, pagkakaiba ng uh, paniniwala sa pagsamba sa ating uh, Diyos, ano ho. Dahil uh, ito pong si Quiboloy ay talagang uh, pinoproclaim niya na siya po ay uh, anak ng Diyos at uh, maaaring uh, ito po yung uh, dahilan kung bakit uh, hindi po ito nakapasok si Quiboloy ano, sa mga aspirante na susuportahan ito pong uh, Iglesia ni Cristo, sapagkat uh, uh, dito nga po sa pagkakaiba ng uh, kanilang uh, paniniwala sa uh, pagsamba sa Diyos. So dito kasi mga kababayan, ano, isa pa dito nga magiging problema ng uh, I N C, yung uh, mga puna ng mga kababayan natin, sapagkat kung uh, tuluyan pong uh, susuportahan ng uh, I N C ito pong si Quiboloy, ay uh, medyo magtataas talaga ng kilay itong ating mga kababayan, sapagkat uh, alam naman po natin kung gaano kabigat yung uh, paratang ano ho, dito po sa kay Quiboloy, at uh, wala pong piyansa ito, at uh, talagang ito'y uh, kung uh, may katotohanan man ito ay uh, talagang masusunog siya sa impyerno, na talagang uh, yun ang uh, hindi papayagan ng uh, Iglesia ni Cristo na sumuporta sila sa isang uh, tulad ni Quiboloy, dahil uh, dito nga po sa kaso nga uh, nabibidbid pa rin sa hukuman, ano ho, at uh, hindi pa rin naman napapatunayan, pero mayroon na pong uh, probable cause, kaya po uh, ito po si Quiboloy ay uh, narito na po sa kulungan. So, abangan natin mga kababayan sa mga susunod na araw, dahil uh, malapit na rin po yung halalan, tatlo, dalawang araw na lang. Kung uh, mayroon talagang tsansa yung uh, P D P uh, laban na makapasok dito po sa Magic twelve, ano ho, yun pong uh, mananalo ng uh, dose na uh, senador dito po sa Pilipinas. Dahil mangangapa talaga mga kababayan, ito pong natitirang pito. Dahil ang uh, pumapasok lang naman talaga dito po sa survey ay uh, itong uh, dalawang ito, si Bato at si Go, ano? Ito po si Marcoleta mga kababayan ay uh, kailanman ay uh, hindi pa ito nakapasok dito sa mga kilalang uh, survey firm, ano? Bagamat uh, ito po si Marcoleta ay talagang solido uh, susuportahan ito ng uh, Iglesia ni Cristo. So, abangan natin mga kababayan sa mga susunod na araw, ano? Dahil, dahil uh, Uh, talagang malapit na malapit na po yung uh, eleksyon at uh, dito talaga makikita natin kahit na sino po mga kababayan, mapo-forecast na rin na ito po nga natitirang uh, pitong uh, aspirante ng uh, P D P Laban ay uh, wala na po nga maaaring asahan na sila po ay uh, makapasok pa dito po sa dose na maaaring manalo bilang senador ng ating bayan. So, uh, pansamantala mga kababayan, ito muna po ang uh, ating uh, impormasyon, ano? Ito po yung ating mga kuro-kuro, opinion, ano? Na maaari nating uh, ibigay sa ating mga kababayan uh, patungkol po dito sa mga nagiging kaganapan dito po sa ating lipunan, sapagkat uh, talagang uh, kitang-kita na natin mga kababayan kung uh, ano po yung stand ng uh, bawat isa sa ating mga kandidato. Ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang uh, muli nating uh, himayin at talakayin yung mga issue politikal uh, dito po sa ating bayan. Uh, magandang uh, gabi po sa inyo lahat at uh, mabuhay po tayo lahat.